Mare, asin, walang asin. Siguro walang pambili yun. Kawawa talaga si Mare, oh. Si pare kasi, akala ko may trabaho. Wala pang trabaho asawa niya.
Tao po.
Uy! <coughs> Mare! Dito si Mare na naman.
Po, pre.
Ay, Mare!
Pre, may kailangan sana ako sa'yo, pre.
Anong kailangan, Mare?
Uy, alam mo ba, pre, mahiya sana ako sa'yo, pre, pero pakapalan na talaga to ng mukha, pre.
Oh, tapos anong kailangan na?
Kasi, pre, alam mo ba, pre, walang trabaho yung asawa ko, pre, kasi, ano, wala kasi ditong building na, ano, sa construction ba, pre, ba?
Oo.
Kasi yun lang talagang alam sa asawa ko, pre.
Oo.
Construction lang talagang trabaho niya, pre. Kaya, walang building kasi ditong pinapagawa, pre. Kaya, minsan maka-extra-extra lang siya, matrabaho, ganun ang trabaho ng,
Oo na, Mare. Diretso mo na, Mare. Huwag ka na mag-isip.
oh,
Ang anong kailangan mo?
ay, pare, manghiram sana ako sa'yo ng pera, pare.
Ay, pera?
Po, pare, manghiram sana ako sa'yo.
Hindi ako may pera to, Mare, ha?
Tao po. Tao po, pre.
Uy, si Mare. Si Mare na to. Gabi na.
Tao po, pre. Tao po.
Ay, Mare, nakapasyal ka. Anong kailangan mo?
Pre, hingi sana ako sa'yo ng malunggay, pre.
Malunggay?
Opo, pre, kasi wala talaga kaming maiulam, pre. Kahit ilauoy lang namin, pre.
Oh,
Para makakain lang kami, pre, kasi yung si kumpare mo, akala ko kasi may dala siyang ano, magdala siya ng ulam pag uwi. Eh, wala naman pala, pre. Kasi wala daw siyang pera, pre.
Sige, kukuha mo na akong malunggay. Dito ka na, Mare, ha?
Oh, sige, pre. Salamat, pre.
Dito ka na, Mare, ha?
Sige, pre. Salamat. Nakapaghingi talaga ako kay kumpare ng ano, ng malunggay. Bait-bait din kasi ni kumpare.
Oh, Mare, ito na.
Ay, salamat, pare. Salamat, pre, ha.
Sige.
Salamat, pre.
Sige, Mare, ingat, Mare, ingat.
Sige, salamat.
A few moments later.
Sige na. Sige na.
Tao po. Tao po.
Bumalik si Mare.
Pre.
Kailangan niya. Ay, Mare.
Pre.
Ha?
Yung mga anak ko, pre, kasi, ay, sabi nila, ayaw daw nilang kumain ng puro malunggay, pre.
Oh, anong kailangan?
Na gulay. Gusto niya, ano, kahit may tuyo lang daw, pre. Baka may tuyo ka dyan, pre.
Tuyo?
Oo, baka may tuyo ka dyan, pre. Pahingi, pre.
Ano ba lalagay yung tuyo dito?
Kasi, pre, wala talagang trabaho yung pare mo.
Ay, ito Mare. Ay, ito, pwede ito, Mare, oh. Oh, apat na piraso ito, Mare. Sige na, para naman kaya yung anak mo doon.
Eh, salamat talaga, pre, ha.
O, sige, Mare, ingat ka, ha. O, sige, ingat ka.
Eh, wala kasing trabaho yung kumpare mo, pre, eh. Salamat talaga, pre.
O, sige. O, sige, Mare, ingat. Ingat, Mare.
Sige.
A few moments later.
Ano ba to si Mare? Gabi na. Baka wala lang makain doon sa bahay nila. Kawawa naman kasi si Mare. Si pare kasi walang trabaho eh. Ang asawa na naghanap ng pagkain sa mga anak niya.
Tao po.
Uy, Mare!
Tao po.
Ano pa kailangan, Mare?
Pero pare, nakalimutan ko pala, pare. Hingi sana ako sa'yo ng asin, pare. Gabi na nga, pre, oh.
Asin?
Oo.
Oh, asin naman ito, Mare, oh.
Wala, salamat talaga, pre.
Ay, may bitsin pa dito, Mare, oh.
Ay, salamat, pre. May bitsin din to kasi kailangan din namin tong may bitsin, pare, eh.
Sige, dali mo doon. Sige na.
Maraming salamat talaga sa'yo, pare, ha. Ang bait-bait mo talaga, pre.
Ano na problema, Mare?
Maraming salamat talaga, pare, ha.
Sige.
Sige, pre, salamat, pre.
Ingat, ingat, Mare.
Sige.
Ingat ka dyan, ingat ka.
1 hour later.
Mare, asin, walang asin. Siguro walang pambili yun. Kawawa talaga si Mare, oh. Si pare kasi, akala ko may trabaho. Wala pang trabaho asawa niya.
Tao po.
Uy! <coughs> Mare! Dito si Mare na naman.
Po, pre.
Ay, Mare!
Pre, may kailangan sana ako sa'yo, pre.
Anong kailangan, Mare?
Ay, alam mo ba, pre, mahiya sana ako sa'yo, pre, pero pakapalan na talaga to ng mukha, pre.
Oh, tapos anong kailangan na?
Kasi, pre, alam mo ba, pre, walang trabaho yung asawa ko, pre, kasi, ano, wala kasi ditong building na, ano, sa construction ba, pre, ba?
Oo.
Kasi yun lang talagang alam sa asawa ko, pre.
Oo.
Construction lang talagang trabaho niya, pre. Kaya, walang building kasi ditong pinapagawa, pre. Kaya, minsan maka-extra-extra lang siya, matrabaho, ganun ang trabaho ng,
Oo na, Mare. Diretso mo na, Mare. Huwag ka na mag-isip.
oo.
Ang anong kailangan mo?
Ay, pare, manghiram sana ako sa'yo ng pera, pare.
Ay, pera?
O, pare, manghiram sana ako sa'yo.
Tingnan ko may pera to, Mare, ha?
Pira. Ay, ito mare, oh.
Ay,
Pwede ito, mare.
ala pare, dapat 100 lang sana yung hiramin ko pare. 200 to ah.
Di okay, mare. Walang problema yan. Sige na.
Ay, maraming salamat pare.
Akala ko, mare, nakasahod na kay mare kasi, di ba, nagbablog kay mare?
Oo, nagba-vlog kami pare.
Akala ko may pera kayo dyan, nakapira kayo dyan.
Ay, hindi pa kami nakakapera niyan, pre, kasi ano, wala pa talaga, pre. Isang taon na yung pagbablog namin, pre.
Ah, wala pala.
Wala pa kami talagang kita dyan sa pagbablog namin, pre. Pero pre, ano, pre, pwede i-follow mo rin kami, pre, para matulungan nyo rin kami sa pagbablog namin, pre.
Oo naman. Oo, mamaya.
I-follow mo kami sa ano namin, sa Dreams TV Vlog, pre.
Sige, mamaya.
Sa Dreams TV Vlog, hanapin mo lang at i-follow mo kami, pre.
Hmm.
Kasi kailangan talaga namin magsipag, pre, sa pagbablog namin.
Akala ko, mare, nakasahod na kayo dyan.
Wala pa talaga, pre. Wala pa talaga kaming ano, kita dyan, pre.
Kaya pala si pare walang trabaho.
Pero, oo, pero tiis-tiis lang talaga kami, pre. Kasi sana matupad namin yung mga pangarap namin, balang araw, sa pagbablog namin. Yun lang talagang pinapangarap ko, pre.
Hmm. Akala ko, mare, nakasahod na kayo. Wala pa nang sahod, mare.
Oo, wala pa talaga, pre, eh.
Hmm.
Kaya, pre, yun lang talagang hingi ko sa'yo, pre. I-ano mo rin kami, i-follow mo rin kami sa Dreams TV Vlog namin, pre, ha?
No, mamaya. Mamaya, mare, mamaya.
Okay, salamat, pre. Uwi na ako, pre. Salamat, pre, kasi ibibili ko to ng bigas kasi, pre.
Sige, ingat ka, mare, ha.
Okay, salamat, pre. Maraming salamat, pre.
Sige, ingat, ingat, mare, ingat, ingat.
Sige, i-follow mo kami, pre, ha?
Gabi na. O sige, mamaya, mare.
Oo.
Akala ko may sahod na sila mare sa pagbablog. Wala pala. Kaya pala naghirap sila mare. Si pare din, walang trabaho. Kaya pala yung asawa niya, asawa naghanap ng pera para makain ng mga anak niya. Kawawa talaga si Mare. Oh. Kawawa talaga si Mare ito.
A few moments later.
Ay, follow ko sila Mare kay para madagdagan yung mga followers nila. No? Para kawawa kasi Mare. Akala ko may sahod na yun eh. Wala palang sahod na Mare. Oh. Follow na kita. Nakapalo na sila Mare sa pinalo ko na. Para madagdagan yung mga followers nila. No? Sana makasahod na sila kasi matagal ng vlog lang, mag isang taon yata ang vlog lang. Akala ko may sahod na, wala palang sahod. Kawawa talaga si Mare.